Uy!
Eh, ang bilis-bilis mong ganyan. Paano ano?
Sige!
Bilis-bilis pag ganun eh.
Na, muntik na nga ako dumiretso dun eh.
Picture lang. Picture lang.
Okay na yan?
Picture lang.
Doon ka naman sa malalim.
Ayoko. Kulang ako dito.
Ah, dito ka.
Tingnan mo naman kung kita yung bilbil ko.
Malamang tinatakpan mo.
Tatakpan ko nga eh.
Ah, dito. Dito ka.
Ayoko dyan.
Dito! Ang arte mo naman eh. Laglag ko to cellphone mo.
Awa, videohan mo ah.
Ah.
Ako na magka-crack, videohan mo lang. Yeah. Okay na. <laughs> Okay na. Eh, puta. Eh? Nakakaasar to. Pag yan talaga na gano'n, palitan na kita yung cellphone.
Ooh!